Pong linya live si uh, Doctor Glenn Soriano, ang U S Doctor at uh, Natural Medicine Advocate. Magandang hapon po sa iyo, Doc Glenn. Ito po si Bombo Nerissa Ventura.
<clears throat>
At uh, live po tayo ngayon, no, na napapakinggan at napapanood dito po sa ating palatuntunan. Uh, Doc, ang inyo po nga pagbati po at uh, pakilala sa ating mga listeners and viewers ng ang Bombo Radyo po.
Yes, magandang hapon, Bombo Nerissa. It's nice to be here again. Ito, interesting topic na naman tayo at saka mga mukhang very timely naman itong uh, pag-uusapan natin.
Mm-hmm.
Dahil ito nga, katatapos lang ang mga pagbabaha dito sa mga dito sa bayan natin at uh, kailangan aware ang mga tao dito sa mga delikado sa mga ganitong mga panahon.
Mm-hmm.
Tama yung mga sinabi mo kanina, yung uh, dahil sa mga baha, contaminated waters, nandun yung source ng infection, yung lepto, ng leptospirosis. Actually, idagdag ko lang dyan eh, bakit, bakit during floods eh, mas lumalala ang ano, yung contamination?
Mm-mm.
Well, napapansin ko rin, miski dito sa, sa bahay namin eh, uh, vector ng uh, yung bacteria na leptospirosis, isa dyan sa mga daga, okay? Ang mga daga, pagbaha, nagpapanik sila kasi wala na sila napupuntahan.
Mm-mm.
Eh ngayon, yung daga, pag nagpapanik, may stress siya, ihi ng ihi. Ganon. So doon yung, yung bacteria leptospira, leptospira nandun sa ihi ng daga.
Mm-hmm.
Eh lalo pag ang daga nagpapanik, nagsistress, lalo kung malapit na mamatay, umiihi yan. So mas mabilis uh, ikakalat yung leptospira bacteria. So mag-ingat ang mga tao ngayon doon sa mga yung mga waters ngayon, punong-puno ng ano, ihi ng mga daga.
Mm. Mm-mm, mm-mm. Nakakatuwa mang isipin, no, Doc Glenn, na parang sinasabi po natin na na-stress po yung daga. Siyempre, parang nakakatawa po sa ilan, pero yung po pala yung talagang uh, kondisyon ng mga daga na kapag may baha, eh, yung po yung ginagawa po nila na ihi ng ihi, which is yung nga po, nagka-cause po nitong uh, leptospirosis po, Doc.
Correct. Eh, makikita mo, eh, kung mapansin mo, maraming namatay na daga itong baha.
Mm-mm.
Kasi yung mga daga nandyan sa mga drainage eh, yung sa mga lugar na tago ngayon.
Mm-mm.
Eh ngayon, yung mga lago, yung mga bahay nila, yung mga lugar na kung saan sila nagtatago, yan, nabaha na rin yun. So, labasan sila. Eh kung wala na silang mapuntahan, stress na stress sila, at kung malapit sila mamatay, malulunod, ihi ng ihi yan.
Mm. Mm-hmm. Ayan naman, Doc, matanong naman po natin, eh sino po ba ito pong mga tao na mayroon pong uh, mataas na possibility na magkaroon po ng uh, leptospirosis, Doc Glenn?
Well, ang, uh, first of all, yung exposed sa yung mga contaminated waters, okay?
Ah, Mm-mm.
So, yung ex- eh dito sa mga baha, eh kung hindi ka naman lulusob dyan sa baba, baha, hindi mo makukuha lang mga yung yung mga essential needs mo.
Mm-mm.
Kailangan pumunta ka ng uh, mamalengke, mag-grocery, mga pharmacy, mga gamot, kailangan yon. So mapipilitan mapipilitan ka talagang lumusob sa tubig baha. So sa akin, advice ko lang is kung kailangan at kailangan, kailangan may protective uh, wear katulad ng mga boots at saka yung uh, yun yung tinatawag na jumper na hanggang waistline yung mga yung, yung protection na para hindi mabasa.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Okay? So kung wala ka namang sugat, pwede ka na lumusob, pero kailangan maghugas ka agad paglabas sa tubig baha.
Mm-mm.
Okay? Kung may mga sugat naman, kailangan hugasan ka agad kasi doon dumadaan yung virus sa mga breaks in the skin. Okay? So hindi lang yan, hindi lang kung merong sugat.
Mhm, mhm.
Kahit na wala kang sugat sa mga katawan mo, pwedeng pumasok sa mga yung mga areas na open katulad ng bunganga natin, yung mga mata natin, at sa mga ganon. So madali yung pumasok sa body ang virus ng leptospirosis.
Okay, mhm. So, ah, Doc Glenn, once po ba na pumasok itong ah, virus po ng leptospirosis sa mga katawan po natin, eh ano po ba yung mga nakikita man naman natin na mga symptoms naman po?
Well, ang uh, si- symptoms ng leptospirosis, parang sa umpisa, parang ano yan, flu-like eh. Alam niya naman ang flu-like, may fever, may chills, nangihina, tapos habang nagpo-progress yun, meron sasakit din ang katawan, minsan nagsusuka, nahihilo.
Mm.
So yan ang initial. Kailangan, lalo ito mga, ito mga days nito, katatapos lang ng baha. Ang incubation period na tinatawag natin ng leptospirosis is actually from two days to seven days yung peak. Pero pwede lumabas yan after thirty days pa. Okay?
Mm-mm.
So ang cue naman yan, bakit naman tumatagal yung, yung initial symptoms ng isang tao kaysa yung mga iba immediate? Oo, reflection niya ng immune system ng tao.
Mm.
Kasi kung immune system ng tao, very healthy naman siya, kaya niyang labanan ganito mga infection.
Ah. Mhm.
Pero kung ang uh, victim naman, mahinang mahina, mahinang immune system, may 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 predisposi may mga pre-existing na sakit, bago nagkaroon leptospirosis, meron na siyang sipon, meron na siyang diabetes, meron na siyang other infections, mas madali siyang tamaan.
Okay, mhm. So regardless pala po 'no, Doc, kung may sugat man or wala, ah, parang tinitignan din po natin is nakadepende din po ito sa lifestyle ng ah, tao po, Doc?
Yes, correct. Uh, kailangan talaga, hindi lang sa leptospirosis, lagi ko sinasabi, ayusin yung lifestyle kasi hindi natin talaga ma-predict kung kailan ka tatamaan ng mga itong sakit, kung kailan darating yung mga serious na infective illnesses eh.
Mm.
Kahit naman na, ma- na yung hindi communicable, yung mga non-communicable, pwede kang tamaan ng sakit kung mahina ang immune system ng tao.
Okay. Mm. Doc Glenn, may mga instances din po ba na meron din po bang mga cases na wala po tayong nakikita na mga symptoms? I mean, ah, paano po nyo to nalalaman or paano nyo po yan na-examine, Doc?
Well, ah yung leptospirosis eh, initially, kung alanganin yung doktor kung ano talaga yan, ah pwede, pwede siya mag-order ng mga blood test eh. Yung mga C B C, complete blood count, saka yung mga ah, blood chemistry.
Mm.
Kasi ang nakikita dyan sa complete blood count is yung elevation ng white blood cells eh. Kung elevation ng white blood cells, ibig sabihin niya meron talagang infection eh.
Mm.
Okay? Meron differen- differentiation naman sa mga iba katulad ng dengue.
Mm.
Hindi lang elevated ng white white blood cell count, kung hindi yung mababa rin ng platelets sa dengue. Sa lepto, wala naman yon. So, yan ang gagawin ng doktor, mag-order ka agad ng mga blood test.
Mm.
Tapos, bago, yung iba, hindi na hinihintay yung, ano, yung result ng test. Kung suspicious yung infection, uh, lalo kung mga panahon na leptospirosis, iumpisahan ka agad yung antibiotic para uh, parang kahit na hindi, actually ma-prevent kung anong klaseng infection na mag-uumpisa.
Okay po. Doc, na-mention niyo po no, yung ito ah, patungkol po sa blood test. Other than that po, Doc, mayroon po din ba tayong ginagawa na mga laboratory test po? Ano po ba yung mga usual na pinagdadaanan po nitong ah, para ma, bago po natin ma-identify na leptos nga po ito nga sakit po ng isa nga tao? And syempre, gaano po ba kahalaga yung mga diagnosis na po na yan, Doc?
Well, actually, kung meron kasi uh, uh, sa leptospirosis, meron mga tatlong phases yan eh. Merong uh, anicteric phase at saka may icteric phase.
Mm.
Yung icteric, ibig sabihin icteric, parang naninilaw na yung tao. Parang jaundice eh. Yung medical term ng jaundice is icterus eh. Okay? So yung initial phases, walang masyadong mga, mga uh, uh, diagnostic tools ang, ang magpapakita ng tunay na infection. Pero sa icteric phase, yung medyo naninilaw na, makikita yung mga sa mga x-ray, sa mga liver exams, mga anong tawag nito, ultrasound, at saka mga kidney exams, affected yung mga organs na yan.
Mm.
So yung doctor mag-order ng further test aside from yung mga blood test eh. Doon lalabas yung definitive na para bang long-term na infection ng leptospirosis. Pero ang leptospirosis, Pagka initially, hindi naman talaga tumutuloy yan, hindi naman uh, uh, yung uh, ninety percent ng mga leptospirosis cases gumagaling naman. Pero meron din, sabihin natin mga ten percent, nagiging grabe.
Mm.
Yan yung icteric phase, yan yung naninilaw, affected ang liver, affected ang kidney, affected ang other organs. Yan ang requires further diagnostic tools katulad ng X-ray, ultrasound, at saka mga kidney examination.
Okay po. Ayan, na-mention niyo po, Doc, no, yung mga possible na epekto nga po nitong uh, leptospirosis naman po. Eh, syempre, ito pong inaabangan po, no, ng mga karaniwan or mga karamihan po sa atin, eh, paano naman po ba nagagamot ang uh, leptospirosis po aside po sa mga medicine na ibinibigay po natin, Doc?
Well, ang ano, yung uh, protocol, basta routine ang gamot, kung suspected or confirmed na leptospirosis infection, ang binibigay dyan, yung pinakamurang gamot na mabisa is doxycycline.
Okay.
Yan ang antibiotic of choice. Ganon. So, aside from uh, doxycycline, yung mga ibang doktor nagbibigay din ng mga erythromycin, yung mga uh, mga cephalosporin drugs, et cetera, um, amoxicillin, penicillin. Pero medyo mahal yung mga yon. So, iniiwasan natin yung expensive kasi karamihan ng mga yung mga yung mga citizens eh hindi naman kaya ang treatment.
Mm-mm.
Kung hindi kaya ang treatment, useless din ang paggagamot. So bibigyan yung mga pasyente ng mga mura lang katulad ng doxycycline para madaling magamot.
Mm-mm. So itong mga patients po ba na ito, Doc, ah, required po ba na magpa-admit po sila sa ospital kapag po may uh, leptos po sila?
Well, Well, uh, kung alanganin observation, hindi tayo sigurado, lalo yung mga very yung ano, yung yung mahina, mahinang immune system, uh, grabe infection, at nanghihina, bumababa yung mga blood pressure, kailangan admit yan for observation.
Mm.
Pero yung mga ibang panlagnat lang, gano'n, yung very healthy, mataas, um, uh, malakas yung immune system, bigyan ka agad ng doxycycline, pwede naman sa bahay gamutin. So hindi naman lahat ng pasyenteng kailangan i-admit.
Ah.
Pwedeng obserbahan, kung medyo okay naman, kaya naman ng yung mga over-the-counter medicines katulad ng mga paracetamol, Biogesic, mga Alaxan.
Mm.
Kung okay naman yon, uh, yung, yung pasyente, pwede naman maiwan sa bahay at obserbahan kung kumagrabe, saka na lang dalhin sa emergency room for admission.
Okay, mm. Ayan po, no, nabanggit niyo po or na-mention niyo nga po na hindi naman po lahat eh kailangan po, no, na magpa-admit sa hospital as long as maganda po itong ah, lifestyle po ng ah, patient po. Pero usually, Doc Glenn, um, gaano po ba katagal ito pong ah, ba- paggaling po mula sa sakit na po na yan?
Well, actually, kung uh, yung uh, after early detection, ibig sabihin niyan, sabihin natin eh, after uh, initial three days incubation na, nilagnat kaagad, alanganin, pero nag-take agad ng doxycycline. After two, three days, siguro bababa na yung mga symptoms eh, mawawala ang symptoms.
Mm.
So actually, within one week, pwede nang gumaling ang tao niyan eh. Okay? So it, it can extend actually hanggang mga two weeks bago yung full recovery. Meron yung tinatawag nilang na syndrome.
Mm.
After, kahit na after two weeks, parang mas malimit yung headache ng, ng pasyente. Parang bang okay na, wala nang infection, wala nang mga symptoms of infection, pero mas madalas yung headache eh. Yan yung extended syndrome. Parang yung dating, uh, ang tawag doon, yung, yung long COVID ang tawag nila.
Mm-mm.
Parang sa leptospirosis, meron din ganyan.
Mm-mm, mm-mm. Ah, Doc Glenn, gaano po katotoo ito pong ah, sinasabi or ah, itong usual po na napapabalita or knowledge na rin po ng karamihan na ito pong pagbabad sa baha yung pinakapangunahing sanhi ng ah, maaari pong makakuha ng leptospirosis po, Doc?
Well, ah, tama yan. Yung pagbabad, alam nyo, parang uh, nakakalungkot lang eh. Dito sa harapan ng yung lugar namin dito, nakikita ko sa lalim ng tubig, may mga bata nagsiswimming talaga. Buong barkada, nagsiswimming sila.
Yes po. Mm-mm.
Talagang babad na sila dyan. So, uh, expected ko sana yung mga batang yan, oh, mataas ang immune system nila kasi exposure through yung mga frequent na ganon. Pero kung yung mga yung mga pre-existing na may mga sipon na, may mga lagnat na previous, may mga sakit na, ayun, tatamaan talaga ng mga ganong lepto, lalo kung mas matagal sila nagbabad sa tubig. Kasi bibigyan mo talaga ng opportunity yung leptospira bacteria to enter the body through other, kahit na walang sugat yung bata o yung taong yung lulusob sa tubig, pwede siyang matilam, tilamsikan sa bunganga, ah, ganon.
Mm-mm, mm-mm.
So, yun, magkakaroon siya ng infection. So, the longer you stay in the water, the more chances you, you, you will get infected.
Okay po. Mm-mm. Ayan po, Doc, speaking of mga kabataan po, no, ah, paano po ba natin kasi i-explain yan sa mga kabataan yung ah, kahalagahan po ng ah, pag-iingat from leptospirosis? Siyempre po, ah, itong mga kabataan po na to, usually ang tinatanggap na lamang po nila ng mga advice is yung napakamadaling maintindihan po nila sana. Ah, Doc, ano po ba yung mga terms na pwede po nating i-explain sa kanila or ipaliwanag po sa kanila regarding po sa sakit na po na yan, Doc?
Ah, <laughs> mahirap talaga kausapin ng mga ano, matigas ang ulo ng mga bata, mga pasaway talaga.
Mm. <chuckles>
Well, eh, katulad ng ginagawa natin sa pakete ng sigarilyo, papakita yung mga picture ng mga yung mga serious na effects ng pagsisigarilyo, di ba?
Yes po.
Lalagay sa pakete ng sigarilyo. Pero paano itong mga bata?
Mm.
Ganon.
Mm.
So, well, ganon din. Kailangan constantly, siguro pwede na natin i-, in, in, uh, incorporate yun sa mga education sa schools.
Mm, mm.
Sasabihin sa mga schools na yung, yung effects ng leptospirosis, gano'n. Well, para, hindi na, para lang matakot, kailangan nilang malaman ng mga serious effects ng lepto, katulad ng yung mga serious kidney infections galing sa lepto, katulad ng dialysis. Siyempre, kung malaman ng bata, eh, pwede kang makarating sa dialysis kung magkaroon ka ng serious na leptospirosis. Eh, hindi biro yung lep-, yung dialysis, eh, biro mo, ma-, malaki ang gastos sa dialysis. Malaki ang, wala, mawawalaan siya ng mga opportunities to play with yung mga siblings niya, maglaro sa labas, lagi siya nasa hospital.
Mm. Mm.
Ganon ang panakot sa bata. Pero ako, sasabihin ko lang, responsibility ng parents niyan na pagsabihan ng mga bata.
Mhm. Mm. Yes po, mm. Doc, may mga, ah, bakuna din po ba laban po sa leptospirosis po?
Actually, ang leptospirosis is caused by a bacteria. So, yung mga bacterial infections, wala talagang vaccine yon.
Mm.
Ang vaccines are more for mga viral infections.
Mm.
So, ang laban talaga sa bacterial infections, katulad ng leptospirosis, is to boost the immune system.
Okey. Mm, mm.
Basta immune boosters lang. So, marami naman akong products na nakikita on the market na all are immune boosters eh. Pero, a healthy diet is actually immune boosting eh. Kung puro junk food ang kinakain ng tao, ay mahina ang immune system.
Mhm.
Kailangan healthy foods, okay? Pero hindi lang healthy foods, kaya na tinatawag natin ng lifestyle, healthy foods with good exercise, less stress, and good supplementation ng mga importanteng vitamins.
Alright po. Maraming po salamat po, ah, Doc Glenn. Ayan, panghuli na lamang po siguro. Siyempre po, hindi po mawawala ito pong ating mga mensahe, panawagan, paalala, ah, especially po sa public, tungkol nga po, patungkol dito po sa leptospirosis. Go ahead po, Doc Glenn.
Yes, well yan, ang kat- katulad na sinabi ko kanina, alam nyo, leptospirosis is a bacterial infection.
Mm.
And bacterial infections, hindi natin makukuha yan sa yung, ah, yung mga vaccines eh. It's more of yung, yung ah, careful hygiene, be careful, at saka yung prevent, preventive measures eh. So, uh, katulad, pag maulit na naman itong mga bad weather, katulad ng baha, kailangan prepare tayo to protect ourselves from infection. So, uh, alam na, yung, yung bota, out of stock na nga, mahirap nang bumili. Pero may darating naman naman bagyo.
Mhm.
So, kailangan stock up na.
Mm, mm. Ayan po, ah, muli, Doc Glenn, maraming salamat po, no, sa oras po na inalot niyo po para po sa amin at makapanayam. Mabigyan ito nga kaalaman po yung uh, publiko patungkol nga po or regarding po dito sa sakit ah, na leptospirosis. And yes, agree po tayo, no, na napapanahon po talaga ito nga sakit na ito since ah, pinagdadaanan pa rin po talaga natin ito pong mga sunod-sunod na mga bagyo, pag-ulan na nagko-cause nga ng mga pagbaha sa ilang mga kakalsadahan. At syempre, gaya nga po, no, yes po, ito nga nabanggit na ni ah, Doc Glenn, syempre pag-iingat pa rin po.
Yes.
At ah, muli, Doc Glenn, maraming salamat po and ah, mag-ingat po kayo.
Sige.
And God bless po.
Thank you for having me. Hope to see you again next week. <chuckles>
Salamat po.